Kung mahilig ka sa ibon, ang video na to ay para sa'yo. Tara, birdwatching tayo. Pagkatapos nga ng breakfast ay umalis na din kami dahil thirty minutes din yung biyahe namin. Papunta tayo sa Government, uh, Timber Depot.
We are the birders. Where are we going, baby?
Government Timber Yard, Dandeli.
Okay, we go do some birding because we are, we love birds. So we can call ourselves birders, right? Mm. Yeah. So let's see if we can see nice birds today.
Kailangan ng permit pag pumasok ka dito sa Government Timber Depot. Wala nang voice over dito para marinig nyo yung mga huni ng mga ibon.
So mahaba-haba din tong lakaran na to. May nakita ang ibon sa taas.
Dito, mayroon kami nakitang owl. Medyo maliit lang siya. At yung mga nakikita nyo sa paligid, ang tawag nila dyan ay timber logs at timber tree. Ang pronunciation nila ay timber. Maraming mga ibon ang makikita dito. Ito na yung pangalawang pagkakataon na pumunta kami rito. Noong una ay noong twenty twenty-two November. At ngayon naman, ngay-, uh, ngayon naman ay itong February. So marami talagang, kung nakikita nyo yung bilang ng mga mahilig sa ibon ay madami at araw-araw ay may mga dumarating para lang mapuntahan ang Old Magazine House dahil maraming ibon doon. Sa wakas, natapos din ang birding namin. Makakauwi na kami dahil nakakapagod din at nakakagutom. Lunch time na. Tiyak yan, gutom lahat.
Baby, you move na. I just move a little bit. Wait. I'm just taking a video of the food. That is Bendy, na? Okay. Yeah. And this is potato.
Aloo gobi, aloo dry.
Okay. And the dal. And your chicken.
Yes, madam.
I'm going to have this. Then I'm going to have the rice. And the yan.
Uh, and my chicken, correct? So you know this, this is papad. Mm. So ito yung fruit salad ng, ng India. Tignan niyo yung kanyang, ano, meron siyang banana. Meron siyang marshmallow. Hindi ko alam kung ano pa yung nandyan. Titikman ko muna.